So, first time natin mag-harvest ng kamatis.
Ti dadakkel ti ka. Pili mo dagiti ready anak disan kay ko.
O, yan. O, ito na para hindi mahinog agad.
Ayan. Um, mamichayan, oh, yung ano, kung yung mga pinitas ko na inuwi ko dyan sa Manila. Kasi nga, <laughs> green yung pinili ko. Pero sabi nila, yung magiging outcome niya is hindi na maganda yung kulay niya. Kasi nga green siya na mahihinog dyan. Though, ang daming pwede talagang makuha. Kaso worried kasi ako, pag ilagay mo sa sasakyan, baka hindi na sila aabot kasi, ayan oh, mga hinog na. And hindi siya magtatagal kasi super hinog na talaga siya. As in, ganyan kadami lahat yan oh. As in, super dami talaga na ano, hindi mo alam kung alin sa kanila yung pipitasin mo. As in, sayang talaga. Super sayang. Kasi hindi mo talaga siya maitinda. Yung mga kapitbahay pumupunta rin, nag, namimitas sila ng ano lang, pangkain nila. Kaso hindi, hindi talaga. Hindi talaga makaya. I mean, hindi naman nila pwedeng kainin lahat yan ng ano. Kung may mga kapitbahay nga lang sana para, tawag nito, kapitbahay sana na pumunta para, you know, para hindi masayang ba. Kasi wala eh. Yan. As in, first time mong mag-harvest ng ganyan tapos nakaka-enjoy nga lang pag-iisipin mo, syempre yung pagod, pagod ng mga nagtanim, yung lugi ninyo na nagtanim. As in. So, ganyan yan. As in, sayang na sayang talaga. Yan. O, diba? Ito yung ano eh, nag-harvest ako nito. Um, mga twenty-one. Tapos twenty-two, nagbiyahe kami. Ano, twenty. Tapos twenty-one, twenty-two. Yun na nung twenty-three. Yun. Kaso, <laughs> hindi ko alam paano. Actually, hindi ko alam kung ano, basta lahat yung naibigay ko sa inyo is ano, ako lang yung nag, nagkuha-kuha dyan.
Kasi hindi ako marunong. Tapos yung pagpitas namin, hindi pala yun yung tamang pagpitas. May tamang pagpitas pala dapat. <laughs> Ay, nako. Siguro kung natuloy tayo sa ano, natuloy tayo sa La Union tapos pumunta tayo dyan sa, am- sa amin. Siguro lahat tayo dyan nandyan ngayon nag-harvest, nag-iingay. <laughs> Kasi hindi eh. Hopefully, pag next year, magkita-kita tayo ibang tanim ulit. Tapos, iba ang maha-harvest natin. Ayan, nag-e-enjoy akong nagkwan dyan. Nag-e-enjoy akong nami, namitas. Nag-e-enjoy na na medyo nalulungkot ka kasi nga, as in, lahat yung mga, ano, mga bunga nila is ang daming sayang. Mm. Hopefully, yung sumusunod dito sa kabila, hindi pa yon namunga. Ayun, oh, yung nandun sa kabila, tumutubo pa lang siya. Tapos, last, last week nung binalikan ko is, dinidiligan nila and hopefully, magiging okay lahat yun.